Hello Philippines! Mabuhay! <laughs> Hindi kami magpapaawat ng anak ko kahit napakababa ng views. Nasanay na nga kami mag-video-video ng aming mga ginagawa. Lagi nga tinatanong sa akin ng anak ko kung mag-video kami at magbablog. Abay syempre kako, push lang ng push kahit napakababa nga ng views namin. Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito nga kami sa palengke ngayon ni Maro para bumili nga ng pantalon para sa kanyang komunyon. At isa nga daw siya sa napili sa first batch. Ibig sabihin, kabisado na niya ang mga dasal. Napakahirap nga maghanap ng pantalon ng anak ko. Alam nyo na, malaki ang kanyang bewang. Kaya nga sabi ko sa kanya, mag-diet na kaming dalawa. Parehas nga kaming nananaba. So ayan nga at naghahanap ng sandals ang anak ko. At bumili nga kami ng bag niya, e paano isira na daw yung kanyang ginagamit. Butas-butas na nga daw, eh baka daw mahulog ang kanyang cellphone. At heto nga at bumibili kami ng short. Napakamura nga kaya bumili na ako. At malamig din pag sinuot kasi nga medyo manipis. At hen nga at nakabili na kami at bibili naman kami ng uulamin namin ni Maro. At konti na nga ang stock namin sa ref. Inuna nga namin bumili ng itlog. Alam nyo naman ang bata, napakahilig sa itlog. Tinanong ko nga sa kanya kung anong gustong ulam. Abay kamatis at itlog lang daw. Magsarsyado daw ako para ulam niya mamaya. O di ba napakahilig niya sa kamatis? Pagkatapos nga nag-iisip naman ako ng uulamin ko. At nakita ko nga itong nakasabit na ito, baka. <laughs> Napakasarap naman kasi ng baka kaya lang mahal. Paminsan-minsan lang naman ito kaya go na, buy na. <laughs> Kaya lang napakahirap palambutin, aksayado sa gasol. Hayaan mo na, masarap naman. At saka paminsan-minsan lang naman to. Dito nga ako bumibili ng mga karne kasi nga fresh ang kanilang mga tinitinda. Hindi siya frozen na tulad ng iba. So ayun na nga at naglalakad na kami ni Maro at tumitingin pa ng mabibili. Tapos sabi niya sa akin, gutom na daw siya. At kumain na daw kami. At hen na nga at pupunta na kami sa kainan. Sa Jollibee nga daw kami kumain dalawa. Kaya heto na nga at papunta na kami. Dapat nga maaga kaming gigising kanina. Kaya lang tinanghali kaming dalawa. At hindi ko nga narinig yung alarm clock na tumunog. Nakakaloka. <laughs> Shout out sa inyo, nanay ni Princess na classmate ni Maro. Utal, nanonood naman kayo ng vlog namin. Mapapanood nyo ang sarili nyo. So ayun na nga at naka-order na ako ng pagkain namin ni Maro. At maghintay nga daw kami ng 15 minutes. At hen na nga at tumunog na yung alarm at kukunin ko na ang pagkain naming dalawa. At manginginain na kami. Kain po tayo. Ewan ko ba, hindi talaga ako sanay kumain ng napakaaga. Medyo walang gana akong kumain dyan. <laughs> At heto nga ang anak ko, enjoy na enjoy. Palibhasa, paborito niya to. Kaya hinayaan ko na lang siya. Ah, diba? Sunday bonding naming dalawa. Dahil day off ko nga. Hindi nga ako nagtatrabaho sa linggo para may day off naman ako. Para makapag-bonding kaming dalawa. Siyempre, pahinga ko na rin. Alam nyo na, tumatanda na ang tao. Mabilis mapagod. O, diba? Enjoy na enjoy ang anak ko sa pagkain niya. Magpakabusog ka, anak. Nag-aaya pa nga siya mag-SM dyan. Sabi ko nga sa kanya, next week na lang kami pumunta. Para minsana na lang yung gasto. May lakad nga ako ng Sabado ng hapon. So ayun na nga at bumalik kami ng palengke. E paano ay may nakalimutan ako. At heto na nga at pauwi na kami ng bahay niya.
Actually, may nakalimutan pa ako mga bilihin. <laughs> Baka bumalik na lang ako mamayang hapon para bilhin. So ayan nga, pagdating ko ng bahay, agad-agad kong hinugasan yung aking lulutuin kasi nga napagkatagal-tagal pakuluan niya. Kaya isasalang ko na siya hanggat maaga. Heto nga, isang oras nang mahigit, matigas pa rin. <laughs> After 48 years, nilagay ko na ang bayabas. Nakakaloka, napakatagal lumambot. At heto na nga, at nilagay ko na ang sitaw at sili para ganahan akong kumain, o diba? O hayan, luto na, napakasarap, grabe. Pinakukuluan ko na rin yung itlog ng pugo na pinabili ni Maro. Dalawa kaming kakain dyan. At heto na nga, at kumakain na ang anak ko ng pugo. Ibinabalot nga niya sa seaweed, napakasarap nga daw. Kung ano-ano ginagawa ng anak ko, no, nakakaloka. <laughs> Napakatiyaga niya magbalat ng itlog. Ibabalot niya sa seaweed, tapos kakainin na niya. Bumili pa nga daw ako ng seaweed.